Malaki pa rin problema sa Malabon ang pagbaha. Kaya naman para iwas baha, tinaasan na ang ilang kalsadang malapit sa mga paaralan. Pero ang ilang paaralan mas mababa pa rin sa kalsada kaya nangangamba ang mga guro na papasukin pa rin sila ng baha. Narito ang ulat ni Kara David.
Ganito ang kalbaryo ng mga estudyante sa Panghulo Elementary School Annex sa Malabon sa tuwing babahain ang kanilang eskwelahan. Ilang beses man nilang itaas ang sahig ng mga silid, pinapasok pa rin sila ng marumi at maputik na tubig. Makalipas ang dalawang taon, binalikan namin ang Panghulo Elementary School Annex at isang bagong school building na ang sumalubong sa amin. Itinaas na ang kalsada at mas mataas na rin ang mga classroom. Isa ang Panghulo sa mga tinutukan ng Department of Education sa darating na pasukan. Katabi lang kasi nito ang Artex Compound na laging binabaha kaya minarapat ng patayuan sila ng bagong school building.
O, naging basin siya ng tubig.
Oo.
Kasi siya na ang pinakamababa.
So ngayon, kapag umapaw ngayon yung dyan, yung tubig dyan, hindi na papasukin yung school?
Ay, hindi naman po kasi meron po ang barangay captain namin ay merong bomba po na ano, yung pansipsip sa tubig na nakahanda.
Mm-mm. Maging ang ilang major highway sa Malabon, tinatambakan at itinataas na rin. Ang mga kanal at manhole naman, inaayos na rin ng D P W H. Sa barangay Maysilo na lagi ring binabaha, tinambakan na ng bagong semento ang kalsada sa tapat ng eskwelahan. Pero pagpasok ko sa loob ng elementary school, lubhang mababa pa rin ito kumpara sa kalsada sa labas. Kaya patuloy ang pangamba ng mga guro na kapag dumating ang tag-ulan, tiyak una silang maaapektuhan. Nakadalawang tambak na daw itong eskwelahang ito. Kaya kung titingnan mo yung, yung pintuan nila, medyo mababa na siya. Kasi ilang beses nang tinambakan itong flooring nila. Noong huli daw kasi na may malakas na bagyo, umabot hanggang dito yung tubig. Kaya kung makikita ninyo, may marka pa dito ng tubig, ano? So dahil yung mga teacher natatakot na darating na naman ang tag-ulan, ang ginawa nila, yung cabinet ng kanilang mga libro, tinaas na nila malapit sa kisame para kung sakali mang bumaha, ay hindi na mababasa yung kanilang mga libro. Dalawang beses na raw itinaas ang sahig ng mga classroom sa Maysilo, kaya naman mas mababa na ang kisame ng silid at ang mga bintana halos kapantay na ng sahig. Mabuti na lang at nabiyayaan na rin sila ng isang mas mataas na school building ng DepEd. Pero hindi pa rin ito sapat para sa lahat ng estudyante. Kaya sa darating na pasukan, hindi lang chalk at libro ang ihahanda ng mga guro, kundi pati mga bota. So nagkaklase kayo kahit baha?
Oo, tuloy ang klase.
Nakabota na lang lahat.
Ah, iba, mga nakatsinelas. Education eh, di ba? Kailangan talaga eh. Tuloy ang ano, rain or shine, pasok pa rin kami.
Rain or shine. Kara David, G M A News.